Ano ang magiging epekto sa makina kapag maling thermoswitch ang naipalit? Para sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang thermoswitch, at saan ba ito madalas ginagamit sa mga sasakyan? Ang thermoswitch ay isang switch na may kinalaman sa init o temperature. Sa pamamagitan ng nakatakdang init, ito ay nag-on at nag-off ng kusa. Ito ay isang pyesa ng sasakyan na ginagamit upang mag-automatic o magkusa na mag-off at mag-on ang radiator fan ng mga sasakyan na gumagamit ng motor. Ang kabilang dulo ng pyesa na ito ay nakababad sa coolant sa loob ng makina, at ang kabila naman ay meron terminal ng wire na nakakabit sa circuit o wiring ng radiator fan. Ito ang isa sa nagko-control ng pag-off at pag-on ng radiator fan o ng mga cooling fan. Madalas ito ay nakalagay sa daanan ng coolant, galing sa radiator pabalik sa makina. Ang mga kagamitan na kinakailangan sa tamang pagtest ng thermoswitch. Lata, o kung ano man na pwede pag-initan, o pagpakuluan ng tubig. Volt-ohm meter. Thermometer, na pwede makasukat ng init hanggang one hundred degrees Celsius o higit pa.
Mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Panalo sa bingo, Keep it fun.
Plus sa saya!
Game responsibly. Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple App
Kinakailangan hindi dumikit sa ilalim ng lata ang thermoswitch. At ang parte lang na may thread ng thermoswitch ang nakababad sa mainit na tubig.
Ang tulay.
Gawa ng paraan upang hindi dumikit sa ilalim ng lata ang sensor at hindi lumubog sa tubig ang mga terminal.
Patay naman ang natagpuan ng isang magtiyahin sa loob ng kanilang bahay sa Quezon City. Mayo uno, nang pasukin ng mga tauhan ng Barangay Response Team ang bahay ng nasa Greater o na nasa Greater Lagro. Dito nila natagpuan ang inaag B I. Sa pagdagit o pagdakip kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy.
Nakaset sa ohms o chime ang volt-ohmmeter.
Bureau of Immigration ang pasaporte ni Pastor Quiboloy.
Kapag malamig pa ang thermoswitch, wala itong continuity, hindi papalo ang volt-ohmmeter, o hindi tutunog ang chime, dahil naka-off ang switch ng thermoswitch.
Aabot naman sa isang milyong piso ang halaga ng shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa Bolondo, Lanao del Sur. Sa isinagawang entrapment operation ng
Habang pinapainit ang tubig, kasabay ng thermoswitch nakababad din sa tubig ang sensor ng thermometer. Batay sa repair manual ng Honda City, mag-on ang thermoswitch kapag umabot na ang temperature ng one hundred ninety-six hanggang two hundred three degrees Fahrenheit o ninety-one hanggang ninety-five degrees Celsius. Mag-off ang thermoswitch kapag lumamig ng bahagya ang coolant o bumaba ng kaunti ang temperature ng five hanggang fifteen degrees Fahrenheit o three hanggang eight degrees Celsius. Kapag tumunog na ang chime ng volt-ohmmeter o pumalo o nagka-resistance ang volt-ohmmeter, yan ang indikasyon na nag-on na ang thermoswitch.
Ang thermoswitch na ito ay nag-on sa temperature na ninety-eight degrees Celsius. Lampas na sa itinakdang temperature ng repair manual. Hindi na angkop ang temperature sa kailangan ng makina. Nag-overheat na ang makina na kinakabitan ng thermoswitch na ito. Batay sa repair manual ng Honda City, sira na ang thermoswitch na ito. Paano nag-automatic off at saka on ang radiator fan gamit ang thermoswitch? Sa wiring diagram, yang may bilog na kulay pula, yan ang thermoswitch o E C T switch. Yung isang wire galing sa ground. Yung isang wire naman pumunta sa relay ng motor ng radiator fan. Pag nag-switch on ng thermoswitch, masusuplayan ng ground ang radiator fan relay. Mag-switch on naman ang relay para gumana ang motor ng radiator fan. Kapag nag-switch off ang thermoswitch, mapuputol ang ground sa relay ng motor ng radiator fan. Titigil sa pag-ikot ang radiator fan. Batay dyan sa diagram, mag-close o mag-switch on ang thermoswitch sa temperatura na ninety-three degrees Celsius. At mag-switch off ang thermoswitch sa temperatura na eighty-five degrees Celsius. Habang umaandar ang makina, paulit-ulit lang ang switch on at switch off ng thermoswitch. Depende sa temperatura ng makina. Ano ang magiging epekto sa makina kung mali ang thermoswitch na naipalit? Malaki ang pwedeng maging epekto sa makina kung mali ang naipalit na thermoswitch. Halimbawa, ang tamang temperature na dapat nakalagay ay eighty-five degrees Celsius at napalitan ng ninety-five degrees Celsius o mas mataas pa. Ang masamang epekto ay mag-o-overheat ang makina. Halimbawa naman ninety-five degrees Celsius ang dapat nakalagay na thermoswitch at napalitan ng eighty-five degrees Celsius o mas mababa pa. Hindi rin maganda ang magiging epekto dahil hindi pa masyado umiinit ang makina. Umaandar na ang radiator fan at hindi na yan titigil hanggat hindi pinapatay ang ignition switch. At kahit pinatay na ang makina ng ilang oras, hanggat hindi lumalamig ang coolant ng mas mababa ang temperatura ng eighty-five degrees Celsius. Pag switch on pa lang ng ignition switch, aandar na uli ang radiator fan.